Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang mamahalin niya dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At sa likod ay isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Sa harap ng papel ay isulat mo ang pangalan mo at sa likod ay ang pangalan ng partner mo o ng taong gusto mong gawan ng ritual. Basta isulat mo ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay i-roll mo lamang ang papel at kumuha ka lamang ng pula na pantali. Kahit anong pula na meron ka na pwedeng itali sa papel ay pwedeng gamitin. At pagkatapos kumuha ka ng plastic o ziploc, kahit anong plastic na meron ka ay pwedeng gamitin. At ilagay o isilid mo itong papel na tinalian mo na pula na pantali. At saka kumuha ka ng tatlong butil na bawang, huwag niyo po itong balatan. At pagkatapos mo nang malagay ito lahat, pwede mo nang itago itong ritual, pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. At paniguradong ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman, kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.